Layas!
Ah!
Hello guys! Ah, meron po tayong pasyente ngayon na dinala ng kanyang kamag-anak dahil hindi po na solusyonan sa ospital. At sabi ng mga doktor, ah, may masamang elemento daw po na sumanib po sa kanya. Kaya tara, samahan niyo po ako na tignan siya at suriin kung ano talaga ang nangyari sa kanya. At siyempre, bago natin yon gawin, ah, magdadasal muna tayo ng Latin. Okay? Okay na guys, tara na. Kailangan ganito muna gawin natin bago simulan ng paggagamot, okay? Nahanap ko kung anong elemento ito. Pero pag di natin nakita na, na pag di natin nakita sa ganito is tatanungin natin siya, okay? Mukhang mabigat, mukhang mabigat. Kailangan na natin dasalan. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Ay, ay,
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Hindi ko marinig.
ay.
Anong pangalan mo? Ayaw mo makinig sa akin, ha? Ayan! Ano, ha?
Hindi, hindi, hindi mo ko kaya.
Ano? Anong pangalan mo? Hindi mo kaya? Ayan! Ano? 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 Hindi ka hindi mo sasalita? Ano? Papatayin kita? Gusto mo patayin kita? Ha? Ha? Ano? Ayaw mo pa rin? Patuluyan kita? Ano?
Oh, Hindi, hindi mo kaya, hindi.
Ayaw mo? Anong elemento ka? Ano, anong elemento ka? Gusto ko malaman. Anong elemento ka?
Hindi, hindi mo kami kilala.
Hindi kita kilala?
Hindi.
Ano? Ha? Ano?
Ah, ah, hindi, hindi mo kaya.
Ano?
Ah, ah. Hindi mo kilala.
Ayaw magsalita, papakita.
Hindi tayo, hindi tayo talo, hindi tayo talo. Lumayo, alay, alay.
Hindi, talo tayo. Anong kailangan mo sa lalaking to? Anong kailangan mo sa lalaking to?
Ah, hindi. Hindi mo kailangan malaman.
Ha?
Akin to, akin to. Akin to.
Hindi pwede sa yan.
Akin to.
Gusto ko sa akin.
Ah! Ah, sino?
Ano?
Sino?
Ano pangalan mo?
Pakilamero! Pakilamero! Pakilamero!
Ayaw mo. Ah, gusto mo, papatayin na kita. Ano? Ano? Gigilikan kita. Ano? Ano?
Agka kay Ara!
Hindi ka alis yan?
Oh, hindi, hindi. Akin to!
Ano?
Akin! Akin to! Akin!
Anong elemento ka?
Ah!
Anong elemento ka?
Ano elemento ka? Gago, lakas ng buhay.
Ay,
Anong elemento ka?
ah, aray!
Anong elemento ka?
Ah, kapre!
Ano ba?
Kapre!
Anong, anong kailangan mo sa lalaking to? Ayaw magsalita?
Ah, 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 ah,
Ayaw magsalita? Ayaw magsalita?
permiso!
Oh, ba bakit anong ginawa niya sa'yo?
Permiso! Ah, sinunog! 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 Ang bahay!
Oh,
Ang bahay namin sinunog! Permiso! Parusahan!
oh, perwisyo siya.
Ah, parusahan!
Gusto mo patayin kita ngayon.
No, hindi! Hindi!
Lumayas ka sa katawan niya.
Ayaw!
Lumayas ka sa katawan niya.
Ah,
Ano, ayaw mo?
ayaw!
Lumayas ka sa katawan niya.
Ah, hindi!
Layas!
Ah!
Ano, okay na? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Bakit?
Okay. Oh, alam mo, alam mo, alam mo ba yung mga nangyari?
Hindi eh. Hindi. Ba't anong nangyari?
O sige, umupo ka muna rito. Umupo ka muna rito.
Pahinga tubig. Nauhaw ako.
Nawa ka?
Oo. Ah.
O. Sa susunod, huwag ka nang mo, huwag ka nang, huwag ka nang pupunta sa mga mapupunong lugar, ha? Naengkanto ka.
Eh?
Naengkanto ka. Hindi ka nagagambalain yan.
Ah, hina ng katawan ko ah.
Kaya sa susunod, ingat-ingatan mo yung sarili mo, ha? Huwag ka nang pupunta rin sa gubat, ha?
Oo. Opo.
O sige na.
Opo.
Matulog ka na.
Ah.
Kumain ka na ba?
Hindi na ako eh.
O sige na. O, o, o guys. Napagaling na po natin siya at ayun nga, nakapre nga daw siya dahil nga daw sa nakakaperwisyo siya ng ano, ng bahay daw ng kapre. Ewan ko kung anong bahay yun. Siguro puno yun. Nagsusunog ka ba ron?
Opo, yung nakaraan. Sa ano.
Nung nakaraan, nagsusunog ka.
Opo. Opo.
So, ayun guys, kaya kayo huwag kayo magsusunog sa mga tabi ng puno. Okay? Kasi may mga, hindi lang tayo ang taong naka, naka, nakatira dito sa mundo. Okay? May mga kasama tayo. Kaya hanggang dito na lang at lagi kayo mag-ingat.